Attorney, kamusta po ang probinsya ng Isabela sa likod nitong pagdaan o pananalasa nitong bagyong si Mirasol sa inyong lalawigan, sa inyong probinsya?
Nandito po ako kasalukuyan sa Kapitolyo. Tuloy-tuloy po yung ulan. Hindi naman po ganung malakas na malakas, pero moderate to heavy yung rainfall.
Mhm.
May konting hangin, pero hindi naman po yung lakas na nakakabali ng mga sanga ng punong kahoy.
Mhm. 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 Mhm.
Kami, binabantayan lang po namin yung sitwasyon, lalo-lalo na po yung level ng Cagayan River at baka magdulot po ng pagbaha.
Mm. So ang binabantay po natin ngayon dyan is yung level ng Cagayan River na baka mag-overflow. Gaano po ba katagal nang umuulan?
Tama po yan.
Nagsimula pa po ba yan kagabi, kanina madaling araw?
Kanina pong madaling araw, mga bandang 2:00.
Oy, okay. So anyway, kasi ang sabi ng PAGASA mukhang maraming ulan na dadalhin nito eh, no?
Opo.
Mga nasa 200 millimeters yata ang dalang ulan nito.
Tama po.
Okay.
Sa orange warning na po yata yun. Anyway, ang binabantayan po namin kasi napapansin nyo yung track ng PAGASA ay nandito po sa may bandang kanan ng bahagi ng Isabela ang dinadaanan nitong si Mirasol.
Mhm. Mhm.
Eh, kwan po yan. Sierra Madre po yung area niyan. Pag bumagsak po ang tubig ulan sa Sierra Madre, wala pong mangyayaring iba kundi dadaloy po yung tubig papunta sa pinakamababang lugar dito po sa Isabela at sa Cagayan Valley, na yun po yung Cagayan River.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kaya binabantayan po natin yung level niya, lalong-lalo po sa may bandang lugar, sa may downstream part po ng Isabela, meron pong limang bayan kaming madalas sila po yung binabaha dahil yung kanilang elevation relative to the normal level ng Cagayan River, eh sila po yung pinakamaliit ng diferensya compared to other municipalities ng Isabela.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kaya kapag tumaas po yung level ng Cagayan River, sila po yung unang nababaha.
Ayun. So ano po yung mga lugar na masasabi nating lugar na talaga binabantayan na bukod po sa ano sa pagtaas ng level ng Cagayan River, mga bayan o barangay na mahigpit na binabantayan?
Mm-hmm. Yun po, yung pong limang bayan na yun sa downstream, yung Tumauini, Cabagan, Santa Maria, San Pablo, Santo Tomas.
Mhm. Mhm.
Yan po eh, historically sila po yung nauunang nababaha kapag tuloy-tuloy po yung buhos ng ulan, natataas po yung level ng Cagayan River.
Mhm.
Pero hindi rin po sila, hindi lang po exclusive sa kanila, meron din pong mga maliliit na mga areas na sila po yung nababaha.
Mhm. Mhm.
Pero karamihan po eh nasa tabi ng Cagayan River at yung mga tributary.
Alright. Siguro last question ko na lang po, Attorney Foronda.
Opo. Sure.
Sa ngayon po ba, habang binabantayan natin yung pagtaas ng Cagayan River, may mga evacuation centers na po ba tayo nakaset up just in case?
Opo.
We're ready kung magkaroon po ng evacuation. Nakahanda po yung mga evacuation centers at pati pa na rin po yung mga stockpile ng mga relief items.
Mhm.
Pero sa ngayon, wala pa po nakikitang indikasyon para magsagawa ng preemptive evacuation.
Mhm. Ayo.
Pero gaya po na sabi ko, minomonitor po namin at kung nakikita po namin ng bilis ng pagtaas ng Cagayan River, eh, minumungkahi po namin sa mga local chief executives na magsagawa na sila ng preemptive evacuation. Pero capacitated po yung mga aking counterparts sa municipalities and cities na sila po kasi nandun, malawak po kasi ang Isabela.
Mhm, mhm, mhm.
Sila ang nakakakita with their own two eyes kung yung situation calls for a preemptive evacuation.